Hi guys, good morning. Out na namin. So guys, ang shift ko ngayon is J Y. Kung nakikita nyo guys, nagla-live ako sa gabi. Palitan na kami ng schedule. Panggabi na kami kung dati morning, ngayon gabi na. So yan nga, update sa ating paligid. Mainit, maaraw. Ayan guys, mainit na naman ngayon sa inuupahan ko. Wala kasi siyang kisame, kaya ang init, grabe. So guys, sa lahat ng nag-subscribe tsaka nanood sa aking YouTube channel, thank you sa inyong lahat. Nakamit ko rin po yung one K. Ah, so guys, sana matulungan nyo ako na ma-monetize, na magkaroon ako ng four thousand watch. Parang ang hirap nun. Huh. Ang hirap maka ano, four thousand, four thousand watch. Paano kayo gawin yon? Papasalamat ako sa lahat ng nag-subscribe at sa lahat ng tulong nyo. Ang hihingiin ko naman yung four thousand watch. Hindi ko alam kung paano ko siya pala palalaguin, promise. So guys, tingnan nyo. Maaraw. Hinihingal ako. Mainit. So ito nga guys, papunta tayo sa sakayan. Pauwi na tayo. So ayan.
Medyo maganda yung panahon. Ewan ko lang mamayang hapon o kaya tanghali. So guys, update ko. Ang duty namin sa gabi is ten to seven. So ayan, kakalabas ko lang ng building. Hinihingal ako, promise. <sighs> Sana matulungan niyo ako guys, ma-monetize yung aking YouTube channel. Kailangan ko po yung four hundred thousand watch. Hindi ko alam kung paano. Sana makuha ko. Pero nagpapasalamat ako sa inyong lahat, sa inyong lahat ng tulong. Kasi kagaya nga ng sinabi ko kanina, nakamit ko yung one thousand subscriber. Salamat sa lahat ng tulong nyo guys. Ayan, ang biyaheng papuntang Bulacan. P two P. Papuntang Baliwag ata. Grabe, hinihingal ako. So magbiyahe ng Bulacan, dito na kayo. Na-endorse pa yung biyaheng Bulacan. So guys, malapit na ako sa sakayan. Abang-abang na ako ng jeep. Inaantok na ang person. Dahil puyat. Ayan guys. Hindi ko alam kung makasakay ako dito. Hmm, sana makuha ko yung four thousand watch. Paano ba yun? Paano ko ba makamit yun?
Parang hirap eh, no? Patulala na lang ako. Parang hirap. four thousand. Pero sige lang. Laban kaya. <laughs> Ay. Basta guys, suportahan nyo ako. Sana masuportahan nyo ako. Sana andyan lang kayo. Kasi ang layo ng tingin ko, iniisip ko paano ko iangat yung YouTube ko. Wala pa akong masakyan guys. Dito pa ako. Nag-aabang. Ayan, nag-aabang pa ako ng masasakyan yan. Wala pang biyaheng Litex. Hi. Sana, sana, sana may makuha akong ano, isang video na magtataas sa aking channel. Ang hirap dito sumakay, promise. Pila. Dito na lang ako suma-, sasakay sa pila. Mahirap doon mag-abang banda guys. Oh. Ayun, may nakapila. Doon na lang ako. Ay, grabe. Nakakahingal guys. Good morning, good morning. Nakakahingal. Magsasalitang naglalakad. So yan nga. Ayan, wala nga talaga pala. So yun guys, dito ako sumasakay, dito rin ako bababa. Ayan. Oh, bilis. Ayan guys, biyaheng Litex. Ay, puno na. Sasakay ako. Wait lang. Sasakay na ako. Wait lang. <coughs> Sa wakas nakaabot. Nga guys, nandito na ako sa ano, overpass. Natigil yung pagpo-post. Natigil yung pag-video ko dun sa loob ng sasakyan guys kasi natatakot ako baka <laughs> magkaroon ng hold-up. Huh. Hingal. Hingal malala. Ayan ang paligid guys. Pauwi na. Yung tipong puyat ka pero aakyat ka sa mataas na hagdan. Ayan guys. Aakyat tayo. Grabe. Sobrang hingal na. Tanaw na lahat. Tanaw lahat guys. Umulan pala ako lagi. So yun. So pag gabi, hindi ako dito magbibideo or mag-vlog kasi marami daw dito hold-upper. Nai-snap ng cellphone. Sobrang init. Mainit na naman ngayon sa boarding house ko. Ay! Paano kaya ako ma- paano kaya ako makatulog nito? Puyat pa naman ako. Paano ka makatulog kung sobrang init yung bubong? So guys, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa lahat ng nag-subscribe sa aming YouTube channel. Ito.